Ito guys, pakita ko sa inyo yung ano, train station dito sa Riyadh. Ganyan lang siya kaliit ha.
Mamaya, malayo man ka.
Yan, naglalakad kami kasi sasakay kami ng train. Tignan niyo kung gaano siya kaliit.
Maliit lang siya,
Ayan, parang papasok ka lang ng CR.
CR lang Pagpasok mo sa lugar.
Ano? Tingnan mo.
Ang lawak.
Ayan ang train station dito. Ayan kung gaano siya kaliit. Yan. Yung pintuan na yan. Ayan lang siya. Para ka lang papasok ng CR. Kasi magti-train lang kayo pauwi.
Hagdan na pababa. Ay, sarap ang init, sarap. Station Love 11, no?
Sasakay na naman kami ng train.
Train. Train.
Train. Bisaya eh.
<laughs>
Ayan guys. Bakit?
Para akong na tumas yung kinain ko.
<laughs> Ayan, ang lalim, grabe.
Paglabas mo to, para siyang museum na sobrang laki.
Napakalalim.
Lalim niya pala.
Dito pa pala
Ah, ito na kami.
Door minus open.
Ito na, andito na kami sa train station.
Ito yung card ko kung
Diba? Kalaban.
Ako ng 95.
Ayan o, kung di ba? Ang lawak. Kung ganun kaliit na ano, ganun kaliit na pintuan, kaya ito kalawak ang ano. Tika nga. Hindi pa din dalawa sa isang cart.
20 na siya.
Yes, sir. But may change po.
The 10 SR no na? Wala na yung 10 SR.
But, sir,
1 minute.
May 10 ako dito oh.
May barya ka?
Ilan 10 meron ka? Ayan, ayan. Patangin mo ko.
Charge, ha?
Yes, sir.
What's here?
I-check ko nga rin sa akin. Eh, meron pa to. Sure ako na meron pa to. Ba't nag-stop? Paano yung ano ko? Naka-stop na pala.
Bakit parang yung suot ko parang nakaraan ko, di ba?
Kaya nga.
Wala. Baka wala na rin ako.
Ikaw meron? I-check.
Meron pa to. Nag-charge ako nakaraan eh.
Di, 2 hours. 2 hours kasi, 4 yan. Ilang pa siguro tayo ng 2 hours noon.
Ay, meron pa ako. Hindi ba sabi ko sa inyo? Meron pa ako. Di ba dito tayo nang bumaba nakaraan?
Yan siya. Hindi pa
Ay, hindi, tayo. Elevator na lang tayo eh.
Saan ba tayo?
Ayun na, oh.
Kailangan ng filter.
Ano, bakit may ano?
Ano yung sasakyan natin, blue?
Blue. Sabang ba?
Saan ba tayo bababa? Ayun, sa purple kung gusto mo.
Okay.
Mag-STC tayo.
Dito tayo.
STC to dito?
STC yung ba tayo?
Bas gusto ko.
Anong station to? Anong station to?
Ah, hindi. Like in Fahad Library.
Grabe no, kaliit-liit na pinto. Ganito ang ilalim.
Labas mo parang ano, mall.
Ayun yung train nila.
Once na consume mo, automatic mo na.
As in sarado.
Oo, medyo mautak din sila.
Grabe, ang lamig.
Kapa. Kapa. 1, 2, 3, 4, 5. Ano? Dito kasi palipat-lipat eh.
Ito makaupo ka pa.
Pero mga ano ko ako sa Pilipinas, parang useless na yung train kung hindi naman kung sasakay ka naman dyan ng jeep sa Pinas.
Saan? Tama.
Yung
Mas maganda mag-train sa Pilipinas kasi mas dito mas traffic.
sa tayo sumakay ako, umuwi, galing ako ng Pedro Gil. Sumakay ako papuntang bus station, nag-jeep din ako, eh, halos parehas lang ng bayad ko.
Parehas lang tayo yung bilis lang ng kwan kasi sa Manila sobrang traffic.
Laki ng ito. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Oh, ayan na, ayan na. Ayan na.
Maganda ito ng planet eh. Ay, ang lamig.
Coffee po, ano ba kukunin? Baka kukunin yung ano?
للفجوة بين الرصيف والقطار. المحطة التالية هي مصرف الإنماء.
Mark.
The next station is الإنماء Bank.
Eh, sa mukha ko naman nilagay, hindi sa mukha nila eh. Yung sila ate nga oh, ay sila ate. Cellphone sila eh.
المحطة.
Ito, oh.
Inaalam ko yung bata.
Exit man tayo, oy.
Exit yan?
Exit, oh. Ba't exit tayo?
Saan punta?
Ayun, may gwapo. Ay, may gwapo sa likod, mga bata. <laughs>
Punuan niya yan, ha?
Ha?
Pasok pala, pag ka rin, pag pasok pala punuan rin.
Yun nga, gawin pa siya.
Ayun guys, naligaw kami.
Dapat pala tayo sa King, ano, nasa stadium.
Balik na naman Oo, sa aking Fahad.
Hamrangan sa kanan.
Ay, kung Saudi yata.
Di ba dati tayo dito?
Basta stadium yun. Ah, doon yun, King Fahd Stadium.
Eh, pwede pala ipasok yan, oh.
Ay, ito, King Fahad Stadium.
Ayun, oh, pwede pala ipasok yan, eh.
Oo. Kaya nga kung may ganyan ka, ay tipid dyan kasi makasakay ka sa, may isakay mo sa train.
Kaya pala usong ganyan kasi allowed pala siya, no?
Hindi ka na mamamasahe. Kumbaga nasa bahay, magganyan ka papunta sa station, no?
Allowed pala siya.
Hindi ka. Ay, kailangan talaga magbili natin ng scooter na.
Ano ba yan eh? 3,000?
Wala. May 1,000 nga, 1,2. 1,1.
Hindi matibay.
Hindi ah, matibay yun.
القطار القادم إلى بنك النهوض.
Matibay siya.
الرجاء انتظار خروج الركاب قبل الصعود والانتباه للفجوة بين الرصيف والقطار.
Ayan o, King Fahd Stadium.
The next train to SAB Bank is approaching.
Ay, akong kunin. Gusto ko sanang ikunan itong mga
Please allow passengers off the train first and mind the gap between the train and the platform.
Eh, same na naman din yan, ah. Same din yan, di ba?
Wala, lilipat tayo ng train para right.
Ayan na, oh. Dito tayo sa harap. Ay, wala na.
Pwede pa, oh.
Ayan mo na.
Wala, may tayo. Papunta kila Jimmy.
Paano, paano? Saan ba baba?
Yan, dito sa Twig. Tapos, dito sa Anasim, pag punta, sakay ka ng Atyap Mall, dito Yarmouk, papunta dito sa Anasim.
Tingnan mo.
Anasim to Twig.
Ano? Tingnan mo, ang gano nila, oh, meron na naman ito. Oh, dati wala yan, di ba?
Meron yan yung
Bakit yellow? Wala may yellow. Ah, ito sa airport.
yellow green yan. Airport yan.
Airport 1, 2, 3, 4, 5.
Ang
King Fahd Sports City.
Gay ka muna.
tao, may tao dito sa likod mismo.
تغلق الأبواب. Doors closing.
Wala siya. Nagbablog ako eh.
Ganda ng train nila talaga rito.
Yeah.
الورود.
Napalabas.
Ang dami rin sa kabila.
May station ba rito?
Oo.
Ah, nga pala na. Sana bumaba na itong mga to.
Ba't walang tao? Palabas lang, no?
الوجهة هي مدينة الملك فهد الرياضية. Destination King Fahd Sports City.
Saan yan? Ay, binili niya?
Hindi, napunta ko. Masarap kayo.
Ay, oo. Na-miss ko na yon.
الوجهة هي مدينة الملك فهد الرياضية. Destination King Fahd Sports City. تغلق الأبواب. Doors closing. المحطة التالية هي طريق الملك عبد العزيز. The next station is King Abdulaziz Road. المحطة التالية هي طريق الملك عبد العزيز.
Ay, lumabo. Ang ganda niya, no?
ستفتح الأبواب من الجانب الأيسر.
Ang ganda pag umaga, no?
Next station, King Abdulaziz Road.
Ba't nalalapit ang station niya?
Doors will open on the left.
Dito sir, mas malapit kasi sa city. Parang
Ah, dito kasi matraffic, no?
Line.
أنا معاك يا ابني، أنا هسيبك البيت.
Mga dates.
ها؟ لا مش معايا مفتاح البيت والله.
المحطة التالية هي وزارة التعليم.
ها جبت المفتاح وخدت. يلا.
في هذه
Tignan mo, no, yung station niya parang shell lang na ano, sinaklo.
المسار الأخضر.
No?
ستفتح الأبواب من الجانب الأيسر. Next station, Ministry of Education. Please change here for Green Line. The doors will open on the left.
Ah, green line na ito siya rito.
Oh, palit kang green line. Pero diretso lang tayo.
Kaya dire-diretso na tayo, di ba? Walang gano, no? Doon talaga, no? Kasi mga ano doon eh. Parang andun yung mga estudyante.
Awa ko lang hindi.
<laughs>
تغلق الأبواب. Doors closing.
Diyan ka lang, ha? <laughs> Doors closing.
المحطة التالية هي النزهة. The next station is النزهة.
Parang malabo. Kuha ko rin. Yan. Good morning, Riyadh.
Gusto ko talaga yung ano niya, yung pailaw niya rito. Kasi kinis-kinis ko, oh. Walang ka issue-issue sa mukha ko. Walang filter yan, ha? Parang tayo lang ang Pinoy dito na sumakay, no?
Meron bumaba.
Oh, ay narinig ako.
المحطة التالية هي النزهة.
Mahaba-haba ang papanoorin nila sa ano ko, sa vlog.
ستفتح الأبواب من الجانب الأيسر. Next station, النزهة. The doors will open on the left.
Last station tayo, di ba?
Second to the last.
Second. Saan? Eh, may dulo pa yun?
Oo, yung stadium. Alam mo yung stadium na nakikita natin doon?
Yung puti?
Oo.
Ay, nilagyan nila dun, no?
Hanggang doon yun.
Ang galing naman nila.
Pala yung American School.
Ha?
Saan?
Dito naman pala sa school yung American School.
Oo.
Oo, hindi mo nakita doon. Oo, nababasa ko.
Sa Bilyo?
Oo.
Ito yung sabi ko.
Dito ko sa may bago papunta sa kapehan.
Ayan na guys, andito na kami sa aming destination. Bakit ka? Ano mo pa ako? Ay, sorry.
Magkano gasto mo?
Korea.
Ay, nakakabusog ka pa. Ako, isang tamantala ako, 100 ang gasto ko.
Ayan, pauwi na kami guys.
Bakit naman? 100 ang gasto ko.
Ah, saan?
Kasad ka?
76 na doon. Tapos bumili pa ako ng turon na kwan.
Ah,
Ako din.
Masosyal ka din kasi kay Alpha.
100.
Lakas naman din yung kumita. Kayo ng dalawa.
Bang.
Bagay lang naman yun.
Ay, di ko lang kulang lang isang sandaan.
Sa susunod, si Isma naman daw maglibre sa akin eh.
95 sa akin kasi lilima na iwan.
Oh, basta kumita ko ng 1,000 isang araw. Eh.
Oo, 1,000 sa araw, no?
Ito na yung last station papunta sa amin. Talagang ang daming gwapo dito. Hayop na yan. Tanggal ang ano mo rito. Ayan guys. Ay, hindi na ako makalabas.
Check ko nga magkano na ang laman.
O nga sa akin din. I-check ko din. Ay, wala man yan. Ito. Check ko magkano na.
Yan, yung isang sakayan, automatic na yan sa 4-5 pa.
Wala, 3 real na lang sa akin. Ayan oh.
Automatic na sa 4.
3 real na lang.
Pag lumampas ka ng
Yung bata kamukha ni Chucky.
1 second.
Bakit tingnan mo tayo pala? Bakit 8 hours, 8 riyal ang nagastos natin?
Ilan?
Kasi 8 riyal yung tira nung pumunta tayo kahapon eh.
Nababawasan siya.
Kasi nga, di ba natapos natin yung 2 hours, kumbaga kahit isang segundo lang pag 2 hours, 1 second, bawas na rin ng 8.
Tapos kumain pa tayo pala, no?
Tignan niyo, ang dami ng mga sasakyan dito.
Ayun, parkingan natin ginagawa na yan, oh.
Ano ka pa, mall yan, ano yan?
Ano?
Palaruan niya.
Ang tawag dun, para siyang park. Park Avenue.
Ay, Park Avenue.
Parang ganun. No.
Maabutan pa ba kaya natin yan?
Oo naman, matatapos na nga, oh.
Wala nga, tignan mo, wala pang patayo.
Ako, babalik pa ako rito.
Katukod na ako. Katukod ko na yung isa.
Eh, 34? Ano?
30.
2034. Dito naka-event ang ano sa kanila, FIFA.
Oo, 2030.
34.
2034.
2034. Yan, malamig.
Tignan mo, iniiwan nila yung mga sasakyan nila dyan, oh.
Oo nga.
Nag-train na sila, oh.
Oo nga, train-train na lang.
May taxi kaya tayo.
Pagkatapos tayo mag-train, magpaabang na pa ng taxi. Taxi naman. Yan yung last station na binabaan namin. Malapit sa bahay namin. Ngayon, mag-aabang kami ng taxi. Kasi wala nang train papunta sa bahay namin.
<laughs> May station pa tayo.
Wala nang station sa bahay namin. Ay, taxi na kami.
Doon na lang tayo.
Ito, doon tayo. Ang lakas ng loob ng, oh, may ano na siya. Ah, pababa pala yun. Pababa. Tingnan mo, pinangbaba nila yung mga sasakyan nila dyan, no? Manamada kudo bas kudo. Asara bas ha? Ama, miskila, tara. 10 lang.
10 lang man pagpamutay na eh.
Ayan, guys.
Salamat.
Salamat. Ayan, ang galing, oh. Wag mong isasara ang ano mo at amoy hangin probinsya, yun, oh, puro parking na kasi.
Di ba ginawa ng Ginawa ng parking yun, oh. Ginawa ng
Simula nagka-train dito, yung mga sasakyan nila, iniiwan na lang nila rito. Dati wala to dito ka sa sasakyan.
Oo, walang sasakyan dito, no? Dati tignan mo, oh. Ang dami na, oh.
Oh. Iniiwan nila dyan ang mga sasakyan, tapos magtitrain na lang kasi nga traffic.
Akalain mo yung mga commuter na nabawas, no?
Umiiwas sila sa traffic.
Nabawas sa traffic.
Ayan na guys, bye-bye.
Padaling ng atyat mo.
Oo, no?